R M N Network News.
Samantala, halos sa labinlimang libong individual sa Isabela inilikas sa kanilang tahanan, malawakang clearing operation isasagawa. Idol Zhyra Cuntapay, I F M Cauayan sa report.
Umabot na sa four thousand eight hundred fifty na pamilya na binubuo ng fourteen thousand five hundred fifty-three na individual mula sa iba't ibang bayan sa Isabela ang inilikas paalis sa kanilang tahanan kasabay ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Nakaranas ng malakas na hampas ng hangin at buhos ng ulan sa iba't ibang panig ng lalawigan bandang alas nuwebe kagabi. Bago pa man tuluyang dumating itong bagyo, nagsagawa na ng preemptive evacuation ang mga local response team, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente, partikular na itong mga nasa flood-prone areas at tabi ng baybayin. Sa kasalukuyan, hindi na madaanan itong mga overflow bridges dito sa mga bayan at syudad sa lalawigan dahil sa pag-apaw ng tubig ilog dulot nga ng naranasang pag-ulan kagabi, habang ilang barangay at provincial roads rin ang hindi madaanan dahil sa mga nakahambalang na mga sanga at punong kahoy na natumba dulot ng malakas na hangin kagabi. Kagabi nga habang kasagsagan ng bagyo ay mayroon ng ilang nagsagawa ng clearing operation sa mga kalsada na mayroong mga konting sanga na nakaharang at inaasahan ngayong araw magsasagawa ng clearing operations upang linisin itong naiwang pinsala ng Bagyong Uwan. Samantala, tatlong spillway gate ng Magat Dam naman ang nananatiling nakabukas ng limang metro upang bigyang daan ang pagpasok ng tubig galing sa mga pag-ulan dahil pa rin sa malakas na volume ng tubig na pumapasok sa Magat Reservoir. Hanggang ngayon ay wala pa rin tustos ng kuryente dito sa lungsod ng Cauayan maging dito sa ibang bayan sa Isabela at wala pang tiyak na oras kung kailan babalik ang supply ng kuryente. Samantala, sa ating pag-iikot sa evacuation areas dito sa lungsod at sa pakikipanayam sa ating mga camp managers, Biyernes pa lamang ay handa na sila sa pagdating ng mga evacuees. Kumpleto na ang mga sleeping kits at hygiene kits, maging itong mga ready-to-eat meals na kanilang ipamimigay sa mga residenteng lumikas. Bawat evacuation centers ay may nakabantay ring miyembro ng C S W D, P N P, B F P, Rescue Unit upang magbigay alalay sa mga residenteng lumikas. Samantala, nagbigay paalala naman si Vice Governor Kiko Dee sa mga Isabeleño na manatili pa rin sa loob ng kani-kanilang mga tahanan maging sa mga evacuation center dahil bagamat kalmado at wala nang nararanasang malakas na hangin at ulan ay mataas pa rin ang posibilidad ng pagbaha. Kasama mo mula rito sa I F M Cauayan, Idol Zhyra Cuntapay, Tatak R M N.